Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, fourteen ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Maximiliano Kolbe. Kamusta? Si San Maximiliano Kolbe, na ipinanganak bilang Raimundo Kolbe noong ika-otso ng Enero eighteen ninety-four sa Poland, ay isang pari ng Franciscan Conventual at masugid na deboto ng Birheng Maria. Mula pagkabata, naramdaman niya ang matinding debosyon sa Birheng Maria na tinatawag niyang Immaculada. Sa edad na thirteen, pumasok siya sa seminaryo ng mga Franciscan Conventual at kinuha ang pangalang Maximiliano. Noong nineteen eighteen, naordinahan siya bilang pare. Itinatag ni Kolbe ang kilusang Immaculada Concepcion na naging isang mahalagang komunidad pangrelihiyon sa Poland na naglalayong itaguyod ang debosyon kay Maria at ang pagbabalik loob ng mga makasalanan. Nagtaguyod din siya ng isang palimbagan, Militia de la Immaculada, na naglathala ng mga pahayagan pangrelihiyon sa buong Europa. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, patuloy na nangaral at naglimbag si Maximiliano Kolbe sa kabila ng pananakop ng mga Nazi. Noong nineteen forty-one, siya ay inaresto ng Gestapo at ipinadala sa kampo ng konsentrasyon sa Auschwitz. Noong Hulyo nineteen forty-one, isang bilanggo ang tumakas mula sa kampo at bilang paghihiganti, napagpasyahan ng mga Nazi na patawan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng gutom ang sampung bilanggo. Isa sa mga napili, si Franciszek Gajowniczek, isang ama ng pamilya, ay nakiusap para sa kanyang buhay. Ibinigay ni Kolbe ang kanyang sarili kapalit ng taong iyon. Matapos ang ilang linggo ng pagdurusa, si Maximiliano Kolbe ay tuluyang pinaslang sa pamamagitan ng isang nakalalasong iniksyon noong ika-aportis ng Agosto nineteen forty-one. Siya ay kinanonisa ni Papa Juan Pablo the Third noong nineteen eighty-two at kinikilala bilang isang martir ng pag-ibig. Narito ang isang dasal na inaalay kay San Maximiliano Kolbe. O San Maximiliano Kolbe, martir ng pag-ibig, na nag-alay ng iyong buhay upang iligtas ang buhay ng iba, ipanalangin mo kami sa harap ng Panginoon. Bigyan mo kami ng lakas upang magmahal ng may parehong sakripisyong pag-ibig na ipinakita mo at tulungan mo kaming makita ang dangal sa bawat taong aming nakakasalamuha. Naway ang iyong halimbawa ay magbigay inspirasyon sa amin upang isabuhay ang aming pananampalataya ng may tapang at kabutihang loob, and at maging uh, instrumento ng kapayapaan at pag-ibig sa mundong ito na puno ng kaguluhan. Idinadalangin namin ang lahat ng nagdurusa dahil sa pag-uusig at kawalan ng katarungan. Naway palakasin at protektahan sila ng iyong panalangin. O San Maximiliano, makamtan mo nawa sa amin ang biyaya na sundan si Kristo hanggang sa wakas at ialay ng buong buo ang aming mga sarili sa kalooban ng Diyos. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.